Abangan nyo, upload ko to mamaya. <laughs> Ah, tingnan ko dala ko sticker ko ha. Ay wala, hindi ko dala. Hindi ko dala. <laughs> Hindi ko dala sticker. So good afternoon mga tol, at eto, araw ng Martes at hindi tayo nakapasok gawa ng matinding baha, no, ng dinulot ng low pressure area. So ito nga mga tol, at na ano nating balita. So today's video mga tol, paano muna natin today's video mga tol, kaya iikutin natin to ang Aguinaldo Highway. I-check natin kung alin doon yung area, kung bumabaha pa, kasi para bukas naka-prepare tayo mga tol. Baka hindi naman tayo makapasok. So yun ang ating i-check. At ayon nga doon sa PAGASA, no, sa weather update, ang etong habagat o ano, low pressure area na to ay magiging isang bagyo na, typhoon. O ito, bumaba na dito oh. So dahan-dahan lang tayo. At kita nyo, simula pa kagabi hanggang ngayon, natitigilan ng bahagya mga tol ang ulan ng saglit lang. At pagkatapos ay eto, bumubuhos na naman. At time check, mag alas 4 ng hapon. Eto, ganito ngayon ang ano ngayon, ang panahon. So hindi nga natin nilabas yung motor natin nung pumunta tayo na ano, kasi mababasa, <laughs> dudumihan. So ito at gawa tayo ng content, ikutin natin yung ano, Aguinaldo Highway. O, tingnan natin kung aabot tayo sa Bacoor. So palabas pa lang tayo ng Congressional Road mga tol. Update tayo mamaya maya. At mag-save tayo ng ating camera kasi 1 hour lang to ang ating cam. So wala tayong nadalang reserbang battery. So kaya yun. At mag-ano muna tayo, magpapagas. So update na lang ulit ako sa inyo mga tol. At magtitipid tayo ng ating camera ng ating battery. So ito, at palabas pa lang tayo ng Salitran Road sa Laoag. Okay.
2,000 years later.
So yun, no, welcome back mga tol, no, at nandito na tayo sa may Salitran Road. Ba yan yung Panginoon. At eto, lumalakas ang ulan, no. Lumalakas ang ulan mga tol. So talaga na lang pag ganito, malamang suspendido pa rin. Pag hindi tumigil to hanggang bukas, ganun pa rin ang mangyayari nito. Suspendido pa rin ang mga pasok ng mga estudyante at gobyerno malamang. Gobyerno kasi government yan eh. Ingatan nila yung mga gobyerno niya. So okay, Aguinaldo Highway na tayo. Check natin ang mga area na binabaha dito mga tol. Simula Imus, Bacoor, Dasmariñas. Sa Dasmariñas mga tol, Ang tubig dito ay hindi gaanong tumataas. Kasi itong area na to na mataas na siya. Pag bumaha itong Dasmariñas, lubog na yung Las Piñas, Imus, Bacoor, yan. Kaya nga sa ngayon, swerte talaga yung mga kuha ng bahay dito sa Dasmariñas, lalo na sa mga ano, sa Bukana na to. At safe, walang baha dito. Nadadaan Imus, Bacoor, yan, Las Piñas, ano ba yan?
Paano masabi?
Doon mo lang makikita yung mga baha. Okay. Ayon sa weather forecast mga tol, ang low pressure na yan, yung habagat na yan, magiging Bagyong Dante.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya ito, tuloy-tuloy, update pa rin naman tayo mamaya sa ano, sa balita, ano, tuluyan na bang naging bagyo? Kasi kung mamaya ay naging bagyo to, kawawa naman yung ano, yung mga pauwi, ano, ay stranded. So magpapagas muna tayo. Dito lang tayo magpapagas sa may uno. Mura dito eh. <laughs> Tatlong bar na dalawang bar. Up, dito medyo dito lang tayo sa gilid. Kasi oh, tingnan mo, oh. Huwag tayo pumaspas, no. Ingatan din natin yung mga kanal-kanal mga tol, no? Yung mga kanal na yung mga hukay. Ayan, oh, yan. Oh, grabe. Okay, brother. Ang preno. <laughs> So, tingnan nyo yung volume ng ulan. Pag hindi to titigil, tatalulubog talaga to. Ang Las Piñas, talaga lubog na. Dito, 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 dito. 53 nga eh. Doon sa ano, 51 lang eh. Oh. Nakahanap tayong Phoenix, no? Dito malapit. So, malapit na tayo sa Rico District Mall Imus. Ito. At yung mga ano, yun oh, kita nyo yan. Mga ganon. Parang kukunti lang yung sasakyan, ano. Ayan, yung mga gantong hukay, ano. Doon sa mga nagmumotor. Mga utol natin dyan, sa mga kapwa riders, no. Ayan oh, konti lang oh. Ano yun, lalalim ng mga huka ng ano, kalsada. Alright, andito tayo sa may Imus, no. District Mall Imus. Okay. Alas 4 ng hapon mga tol, no. So matagal-tagal lang ang hinto natin ito. Couple ano, kanilang ano, kung napapansin si Bossing, no. Alright, go na. Kulit eh, no. Bakit kaya, no? <laughs> Kaya nito, oh, nasira yung kalsada kasi sinisira, patay na. One way pala to. One way, doon pa kumukuha ng pasahero, no? Oo nga, no, mali na natin. <laughs> Dapat doon pa tayo sa loob. One way ticket pala to. Kasi nga inaayos, ano. Ito, mas okay na to, no? Kasi wala nang masyadong lubak. Flat ba yung gulong ko? Parang flat, no? Try natin huminto sa may gasolinahan dyan. Ayan, dito mga tol, at medyo malalim-lalim ang tubig dito sa may Anabu Coastal, no? Aray, ayan, oh. Imus. Bakit ba siya nagmumoist? Parang ang flat, no? So, hanap tayo ng titigilan muna, no? Check natin ang ating gulong sa likod. <laughs> Lechon pa. Dini, dini, dini. Dito sa kabila na tinigilan, ah. Dito, dito, dito. Check natin, ha. Hindi naman, ah. <laughs> Pakiramdam mo lang, ano. Ayun, no. <laughs> Madilim mga tol, madilim. Hindi natin makita. <laughs> Kalsada. Kaya dito tayo. So, binabaybay pa rin natin ang Imus, no.
Uni Oil, magkano? Mahal din dyan. Ayun, oh. Pasok, boss. Ayun, oh. So, <laughs> Imus pa lang tayo. So, lumakas na ang buhos ng ulan mga tol. Nakikita nyo yan. Aray ko. So, posible. Oh, lumusot na yung sa akin sa kapote ko. Parang basa na yung short ko. <laughs> Posible, wala na naman tayong trabaho bukas. <laughs> Ay, trabaho meron. Pasok. Ito, ganun din ah. Uy. So, ito pala yung update ng PAGASA mga tol. At magiging bagyo na pala si low pressure, yan, si Dante na ang panibagong ano. At katatapos na ng kalalabas na ng bagyong Crising. Mayroon na naman, paglabas niya, tuloy-tuloy na naman ang pagbuhos ng ulan. Ito na nga, yung hanging habagat, ang naging low pressure area, naging sanhi na typhoon, bagyo. Dito maraming lubak-lubak dito, kaya wala, lalay. Ganun din oh, aras 53 ano. So, parang tumagos yung ano no, tumagos yung <laughs> tubig sa ating puwitan. Sa sobrang lakas ng ulan, no?
Oh no!
Kita nyo naman yan. Sa Imus pa rin tayo. So, ang ating sadya ay ano lang, itong dito tayo kaya dumaan, ano? Try natin dito dumaan. Huwag na. Okay, try natin dito tayo dumaan, no, mga tol. May tagos yun doon sa may ano, tinatawag doon ng yung anong mall doon. Malilimutin na tayo, ah. Sa isip mo lang yon. Yan dito, kaliwa tayo dito. Dito lang is madaming hams. Sobra lang, sobra. Sobrang mahams lang dito. So dito, kita nyo naman, ano? Itong area to, wala pang, hindi pa binabaha to dito. Mataas pa to. Pero Imus na siya. May area lang sa Imus na binabaha. Ito parang kukunti ang ulan, no? Pag sa highway madami. Hindi tayo lalabas ulit sa may Aguinaldo Highway, no? Yan, no? Ang laki ng katawan, no? <laughs> Dito kasi kakonti lang sasakyan, di ba? Lumina. Ah, sa Lumina. Okay, Lumina. Yan, ganun, di ba? Maalala mo yan. Ito, pwede na tayo tumagos dito o dun sa Lumina. Maglulumina na lang tayo, no? Try natin dito. Total sa boundary ng Bacoor. Sige, dito na tayo. So, total Aguinaldo Highway naman ang ating sadya. So, dito, mataas na yung tubig dito. Ayun, no? Agoy. So, back tayo sa Aguinaldo Highway, ano? Ayun, para parating tayo sa Robinson Imus. So, wow. So, pansin mo, mga konti lang yung bumabiyahe, no? Ng mga sasakyan. Ayan, oh, marami na dito mga tapyas-tapyas na mga kalsada sa Aguinaldo Highway. Imus, going to Robinson Imus. Ayan, parating na tayo. So, galing din tayo dyan kahapon, mga tol. Nagpunta tayo sa Pag-ibig Fund. Inayos lang tayo at hindi rin natin naayos. Sira din ng system nila, hindi tayo makapagbayad online. Yun lang. Penalty, every 3 pesos, no? Sige, check na natin yan. At yan. Mas mainam tayo sa loob tayo, no? Mabilis lang, nandun na tayo. Yun nga lang, maraming humps doon. Hindi ka pwede yung maghataw-hataw. So, ganito yung ano ng aura ng Aguinaldo Highway sa oras na to.
Sa ano tayo, ma-upload natin agad ito maya-maya pag uwi natin mga tol, pagbalik, gas ko. Mahal pang gas ko. Uy, ay, delikado mga ganun, bigla susulpot, no? So dito, kumalma ang ulan. Tingnan natin kung may itutuloy natin itong motor natin doon sa may Niyog. Kasi yung number 1 na baha eh. Papunta doon sa, baka SM pa lang, hindi na tayo makatawid kung may baha pa ron, ano. At babalik na tayo. Okay ko pa yung minute eh, no? Kasi mailagan mo yung init eh, ulan hindi na eh. At ang tubig at baha, di ba mga tol? Kung kayo pa pipiliin, ano? Ayan, ito Lumina. Ulan o init. Ang init, makakasilong ka pa ng bahagya. Ay dito, hindi mo na mailagan tong bagyo, ulan, baha, di ba?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ang dami mapiperwisyo niya. Yung motor mo, lahat, gamit mo, hindi ka makapagdala ng sarili. Yan tayo sana natatagos sa kanto na yon kanina. Eh, hindi naman traffic kasi iniwasan ko nga baka mag-traffic. So malapit na tayo sa Bacoor mga tol, ha? Boundary. Ay, wala pa pala. <laughs> Stoplight lang yun. Oo, oh, yun na yun. Ay, hindi. Hindi pa, isa pa. Sa ano yan, buhay na tubig. Tama ba ako? So, walang traffic, no? Kung walang bagyo to, o ordinaryo to, sikip-sikip ito. At dineclare kasi na walang pasok. Well, abot pa tayo dyan. Way, kita mo yan, oh. Iyay, lubak-lubak, no? Ang kanyang kalsada. Uy, kala ko ano yun. Ayun, malapit na sa boundary ng Bacoor. Imus Bacoor. Yung arko na yun, yun na yun. Bacoor na yan, paglagpas natin dyan mga tol. At sa unahan niya yung SM na. Diyan natin makikita kung talaga bang lubog ang SM Bacoor. Lubog talaga kahapon pa, no? Totoo yun. Eh, sa ngayon ba? Sa ngayon natin, kaya natin pinuntahan to. At ito lang talaga sadya natin, ika-bye-bye natin ang Aguinaldo Highway sa ano na to, sa araw na to at oras na to. So, kakunti lang ang nabiyahe. Nakita-kita nyo naman mga tol. Ang Aguinaldo Highway hindi ganito katahimik. Oo, halos nasa bahay lang lahat ng tao. Ito yung mansion ng Revilla, no? Tingnan natin kung makakasuong tayo sa nyog, ah. Hindi ko natin mapasasabi lang kasi bako sa SM pa lang to, mukhang tagilid tayo dyan kung hindi humupa pa. Ay kung humupa na makakatawid tayo papuntang Nyog at St. Dominic. So mga tol, andyan yung mga motor, oh. <laughs> Nakikita yun, nakita ko. Agoy, lalim! So nakita nyo mga tol, ito yung sitwasyon dito sa Bacoor. So ayan, oh. Lalapitan natin mga tol, ah. Ayan, oh. Grabe ang baha talaga. So wala pa rin tayo madadaanan pag tayo umano.
Oh my God!
Ayan, oh. At ito, so nakikita nyo yan. Yan mga tao na yan, oh. So hanggang bewang daw. Ayan, oh, magta-try yung ibang motor. At yan, tirik yan, malamang kung ano. Ayun, <laughs> bumalik. Bumalik sila. <laughs> Ano, hindi kaya? <laughs> Oh, so yun, nakita nyo ang ano, eh, totoo mga tol, itong update natin ngayon. Shout out! Abangan nyo, upload ko to mamaya. <laughs> Ah, tingnan ko dala ko sticker ko, ha. Ay wala, hindi ko dala. Hindi ko dala. <laughs> Hindi ko dala yung sticker ko eh. TONS MOTOTV. TONS MOTOTV. Eto, picturean nyo para makita kayo, upload ko to mamaya. Malalim. Malalim.
Wala sticker, boss?
Wala, hindi ko dala. Hindi ko akalain eh. Ha?
Boss, may bagahe dyan, oh. Boss, huwag kami pagsabaran na. Napaganda ng pyesa niyan, boss. Sira yan, sabi ko sa'yo.
<laughs>
Oo, boss. Lagpas na ako dun, boss, pag nakadapa.
Paray ka.
Hindi ako tutuloy.
Sabi nga ni Malupito, sige, subukan mo, boss. Subukan mo, boss.
<laughs>
Labok, paano mo malalaman kung di mo susubukan?
Hindi na.
Ayun! Tangina, sabi naman, ano, boss?
<laughs>
Subukan mo yan, lagpas na ako pag nakadapa lang.
Boss, ano, sa kanya natin yan, ano?
Hindi.
Sarada mo na kasi yan.
Abangan nyo! Upload ko to mamaya. Kaway na, kaway, kaway. Ah. Yeah. Ano yung mamaya ah? Ayun. Teka, totoo mga tol, di ba? Babalik na tayo. Kita mo hindi makaahon yung ano. So, ngayon nagsiswimming na sila oh. Yung mga <laughs> at dito yung ano nila, ang negosyo, yung ano no, yung kakarga nila sa pedicab. Ayan. So try natin mag Molino Boulevard tayo. <laughs> Kakarga nyo. <laughs> Ay, lumusong oh. Ikot lang ako. Ayos oh. So yun, nagkarga, <laughs> kinarga nila sa truck no. Ayan oh, tingnan nyo oh. Ito yung sitwasyon dito sa Bacoor. Oh, kita nyo. Oh. <laughs> Wala, hindi kaya yan. Sige. So ito yung sitwasyon dito sa Bacoor. Kita mo yun, yung mga iba kinakarga nila sa mga sasakyan mga tol. Yan. Yung kanilang motor, at ang iba naman ay may pedicab, ayun oh, kinakarga doon. <laughs> So ayun oh, tignan natin yung kinarga sa sasakyan. So ganun pa rin ang ano dito, ang sitwasyon. Hindi ka makakadaan sa mismong Aguinaldo hanggang Bacoor. Ito na si Bossing. Okay pa naman yan. So ito, okay, no, kinarga nila sa motor, oh, <laughs> sa mini truck. Oh, oh. O, di ba? Ganyan laki ng income. Yan, ganyan sa mga dito. Easy, easy money. <laughs> O, di ba? Para makatawid sila. Ang layo siguro ng tatawiran nila. So, yun. So, dito tayo dadaan sa Molino Boulevard. Check natin yung ating ano, kung ano yung battery. Aabot pa. So, hindi na siguro. So, hanggang dito na lang talaga tayo. So, babalik na tayo. Ayan, oh, nakikita nyo. Yung mga kasamahan ng ano. Isasakay nila dyan. Kakarga nila. Ayan. Tingnan natin mga tol. Ay, sasakay nyo? Magkano bayad? Magkano bayad yan? Tanong natin kung magkano bayad nito. Galing ano, saya. Parang San Juan. <laughs> Magkano daw bayad? Magkano bayad? Ah, isang ano.
Mataas talaga dyan. Mahirap humupa yan.
Sumakay ka? Ah. Saan ba punta mo?
Ano pa, Manila?
Tapos, pauwi na.
Uwi na.
Ah, Cavite ka. Eh, pag bumalik ka, layo na ikutin mo. Pag doon ka sa kabila, baha din ata doon. Sa St. Dominic. Molino Boulevard. Saan ba uwi mo? Ah, layo, Tanza. Wala na, okay na yun, mura na yun. <laughs> Ay, ikot sila, ikot oh. So yun mga tol, at yun. At kinakarga dito sa mini dump truck na to, at ang bayad dyan is 300. 300 ano, ito taga Tanza to si Bossing at pauwi na, so stranded siya. At pinili niya ikarga na lang diyan at magbayad ng 300 kaysa naman bumalik siya kalayo-layo. Eh perwisyo pa, maano pa yung motor niya. So yun, at may kita naman siya. So ito, iikot ulit to doon sa dulo, yung truck na to, at paghanap ulit sila ng pasahero <laughs> ng maikakarga ng mga motor. Ayan, nagsibalikan. Ayan, oo. Oh, nag-iisip sila, no? Ayun, oh. Ha? Ah, hindi. Binlag ko lang to. Ay, inano ko kung ganun pa rin sitwasyon. Binlag ko lang. Kaya sabi ko, na ba, kung umupa na o hindi pa, ganun pa rin pala. So, ang layo. Okay, mas okay yung ginawa mo na 300 lang kaysa naman masiraan ka, ano pa yung motor mo, di ba? Tsaka pag pauwi naman eh. Sila nagdadalawang isip, oh. <laughs> Hanggang sa Nyog, di ba? Nyog. Hanggang saan ka sumakay? Doon sa may ano. Yung mismong ano doon. Paglagpas mo St. Dominic, yung Nyog doon nagsisimula yan eh. Eto. Ano mo eh, shout out ang pangalan mo? Jonathan, taga Tanza ka. Shout out. Marami akong guys, ano mo lang, search mo. Ito, TONS MOTOTV, ito. I-upload ko to mamaya. Sige, ingat. Ingat. Ingat, boss. So, yun nga mga tol, at ayun oh, ang dami makukulit, ano. <laughs> So, let's go, babalik na tayo. Uy, ang dali pala nun. Oh, may nagsusuicide, may tumirik din ata doon, may tumirik din oh. Oh, ayun oh. Ay, tumirik. Tumirik ata itong isang to eh. Oh, try nga natin. Balikan muna natin ito dito mga tol, bago tayo bumalik. Tirik! Nabot! Nabot!
Hindi, pinatay ko talaga.
Hanggang saan? Hanggang saan?
Dito.
Hanggang dyan.
Oo.
Puta, abot ano?
Kaya, yung kasama ko nandun.
Hanggang sa Nyog.
Hanggang lampasan nyo.
Ah, lagpas sa Nyog. Doon magsimula.
Doon nagsimula, may Petron.
Okay.
Pinakay na namin, hindi na namin pinandar. Kaya may ako papandarin.
Sana okay. <laughs>
Hindi, okay talaga to. Hindi ko pinandar eh. Pagka mandar na, nilusot mo, eh, talaga, ano, hindi na andar yan.
Grabe oh, naligo. <laughs> Ginawang swimming pool.
Oh, grabe.
<laughs>
Grabe talaga ang Bacoor na yan. Akay, kaya, pwede akay. Ha?
Sige boss, sige, ingat, ingat.
Pwede?
Check lang natin tong ano, yung nagsiswimming na to. Ito yung emission test to, ayun oh. Ayan, ginawa nila swimming pool, oh. Nakita nyo? Malalim, malalim.
Kaya naman, boss.
Ha?
Kaya naman. Mataas ba yan?
Mababa to. Ay, oh. Baka abutin nyo.
Dito lang, hanggang doon sa may, ano ng SM. Paupahin mo na lang, boss. Maya-maya, upa na rin.
Oo, pag wag lang tumuloy-tuloy, no?
Oo.
Sige, boss, thank you. So, yun mga tol, at pabalik na tayo ng makita nyo naman, no? Ang sitwasyon dito sa Bacoor. So, hindi talaga makakatawid. Makakatawid ka, pero 50-50 ah. Mataas hanggang gatuhod. Mga <laughs> ano doon kumikita, no? Laki na yung sidecar, maraming mga kabataan doon. Ikakarga nila yung motor doon sa sidecar. Itatawid ka doon hanggang sa dulo. So, yung iba naman, may ginamit doon na, ito, may ginamit na ano, no? Gas muna tayo mga tol. May ginamit na aray ko. <laughs> Sa lalim pala nun. Dito tayo. May ginamit na truck. <laughs> Yun ang kanilang kinargahan, no? Unleaded, boss, doon. Unleaded. Kakarga na tayo para tuloy-tuloy tayo bukas, no? Okay. So, paparga muna tayo ng gas, mga tol. So, yun. Ayun, at may libreng sakay yung Cavite, ano, LGU. Ito. Kita ng Cavite. Ayan, may mga na-stranded na mga pasahero. Ayan, kinakarga nila. Ayun. Yung hindi makakatawid mga tol, ano, sinasakay nila. Ayun. Full tank, unleaded. Yun. Sagad natin. Okay. Yun, oh. So, yan na naman. Umuulan na naman siya.
Boss, dito kayo dumaan. Baha, dyan.
Hindi ka makakadaan.
Dito mga daan.
Pwede dyan, dumaan ka dyan. Sasakay ka sa sidecar. Yung motor mo.
Dito.
Oh.
Oh, dito.
Hindi ko lang din alam sa Molino Boulevard kasi doon sa may ano doon, malalim din doon. Oo, malalim din doon sa St. Dominic. Malamang eh bumaha na dito, mas lalo na doon. Ang pag-asa mo dyan, sasakay mo sa sidecar. <laughs> O itulak mo.
Tulak, no?
Oo, wag mong pandarin. Yung sabi ng isa eh, tinulak niya kanya eh. Pero hindi niya pa napapandar.
Di, tulak lang ganun. Huwag mo na pandarin. Thank you. Nilusong mo doon? Nilusong, boss? Ah, sinakay mo?
Sinakay ko lang dito sa kwan.
Pero nabasa. Ay, sinakay mo na nung nilusong muna. Saka sinakay mo na lang kung <laughs> namatayan ka. Dapat sinakay mo na lang, ganun din bayad nun.
Pato dun sa parting kanina, parting Bulacan.
Okay pa.
Bali po.
Nakalusong pa.
Nakalusot. Nakabiyahe hanggang dito.
Ah, galing Bulacan ka pa.
Oo.
Layo, no?
Baka din doon.
Baha din dun ah. MacArthur.
Oo.
Buti nakalagpas ka dun.
Kaya nga may kasama ko taga dito sa Kano.
So kaya tumawag ka ng mekaniko. Ako, pati-drain mo lang. Baka spark plug lang. Taga, pag baha, mahirap. Sige, boss. Ingat. Thank you. So yun, kawawa naman ang ating isang tropang motorista, no? So hindi na tayo pwede magtagal doon kasi mawala na rin tayo ng ano at marami <laughs> tayo makukulit. So yun nga mga tol, nakita natin, no, ang sitwasyon dito sa Bacoor, Cavite. So ang SM malamang pinasok na yon. So kaya naman natin sumugal papunta doon at baka <laughs> ano <laughs> sa motor natin. So yun, at nakakuha tayo ng update. Sa mga dadaan dito, ay bumalik na kayo at maghanap kayo ng ruta. <laughs> What? Hindi ko lang alam dito sa may Bacoor Boulevard, ha. Hindi tayo lumusob dyan at yun na nga, at dito lang tayo sa dyan sa Aguinaldo. Yun nga, kukunti na rin ng ating battery at hindi na natin makukuhanan. Alam ko baha din dyan mga tol, kasi dapat dyan na sila magsisidaanan. Ayun oh, doon sa area na yun, meron ng baha din doon. Kaya wala masyadong sasakyan na dumadaan ngayon din sa Aguinaldo. Gawa nun sa may SM, Sanyog. Doon talaga ang pinakamalalim na ano. Kaya yung isang ano nga, kanya-kanyang diskarte kung paano gagawin. Pero yung isa, una, nilusob niya. Yun, namatay. Sa kanya sinakay. Di, parang nag-suicide siya, di ba? Sayang hindi. Nung nagbayad siya, dapat sinakay niya na, diretso. Hindi niya nilusob. Nakaligtas nga daw, galing pa siya ng Bulacan, baha din. At nakaligtas din siya. At nalampasan niya doon. Pero dito hindi siya <laughs> nakalagpas sa bagsik ni <laughs> ano to? Lando. Dante. Yun na daw yung magiging pangalan ng bagyo, Dante. So ngayon pabalik na tayo ng Dasmariñas mga tol. So hanggang dito na lang siguro ang ating video. So kung pwede ko naman ubusin ang ating discussion yung hanggang sa maputol <laughs> yung ating recording. Kasi hanggang doon na lang yung ating camera, no? Hanggang doon na lang yung ating battery. So hindi naman tayo nagbaon ng extra battery kasi yun nga, inalam na natin talaga ang sitwasyon sa Bacoor. Dito nyo sa Imus, ano? O dito, Imus papuntang Dasmariñas ay magbahagya malalim-lalim ng konti, pero konti, konti lang. Hindi na natin kailan dumaan dyan. Dito tayo dadaan sa loob, mga tol. Dito, kasi para hindi ganong maraming sasakyan. So dito tayo kakaliwa.
Sa Tansang Luma. Ayos ah. Tansang Luma. Tuloy-tuloy yan doon. Tatagos tayo sa may ano po, kung saan mo gusto. Lumusob ka pre! Nilusob mo? Nilusob mo? Yung Bacoor? Ah, doon ka dumaan! St. Dominic! So dito tayo. Doon sa Bacoor daw ay doon sa kabila parang nakakalusot pa raw. Pero tingnan mo yung motor niya. Parang pumugak-pugak din, no. Sira ba to? Okay, next niya siya yung enforcer, di natin nakita. Pwede pala yun. Ayan, grabe ang hagupit ng ulan na to, mga tol, no. So hanggang dito na natin video mga tol at tayo ay pauwi na. At so ride safe tayo palagi sa mga stranded natin mga kasamahan. Sana makauwi kayo at sana humupa na tong ulan na to at para tayo ligtas lahat, no. So see you in my next video. Lagi natin tandaan, ride safe. Peace out. Babu. God bless you all.